Narito na si Mumba, dino pink na ma maliwanag. Sa dyaket na asul kumikislap sa dilim ng gabing banayad. Kasama si Niku, tuta sa kasuotang lila, pumapasyal sila sa lupain ng saya't himala. Dumaan sa hardin na puno ng ganda, may punong nagniningning, bulaklak na sumasayaw pa. Mahikay nakapaligid, bago at totoo, sakay na kaibigan, may puwang pa para sa'yo. Mumba at Niku, abante sa daan, sa mahiwagang mundo ng pangarap at kasiyahan. May mga mahika't potion sa bulsa nila, halina't sumama, handa ka na ba? Oras ng Quidditch, walis ay lumilipad, lumilipad sa langit, magaan ang pakiramdam kay sarap. Habol nila ang quaffle sa mga bilog na malawak. Si Mumba'y kumikilos, si Niku'y kasabay-sabay silang galak. Tapos sa tindahan ng tsokolate, paraiso ng tamis, may candy na tumatalon at kakao na kumikislap ng labi. Jelly beans na may lasa, sorpresa sa bawat tikim. Lasa ng pakikipagsapalaran, ang pinakamasarap na damhin. Mumba at Niku, abante sa daan, sa mahiwagang mundo ng pangarap at kasiyahan. May mga mahika't potion sa bulsa nila, halina't sumama, handa ka na ba? Ngayon sa Hogwarts, nagsimula na ang House Cup. Si Mumba at Niku handang makipagsubo. Sa klase ng potion may bula at usok, lumikha ng sabaw na kumikintab na parang pilak. Bumabati ang mga multo na may galak, si Nelly Headless Nick ay yumuko ng magalang. Sumasayaw sila sa bulwagan sa liwanag ng kandila, tawat saya hanggang gabi di nila nilisan. Mumba at Niku, abante sa daan, sa mahiwagang mundo ng pangarap at kasiyahan. May mga mahika't potion sa bulsa nila, halina't sumama, handa ka na ba? Oras ng pagsagip, tumakbo sa mga dragon, nililigtas sa mga sanggol sa isang mabilis na yugto't hamon. Tahimik na gumagalaw sa dilim ng gabi, nagtatawang mahika sa ilalim ng buwan, maliwanag lagi. Pagkatapos sa sirko na puno ng kislap, lumulukso sa mga bilog sabay sa himpapawid na mataas, sa walis at himig ng kasiyahan. Si Mumba at Niku, walang kapantay sa tapang at galingan. Mumba at Niku, abante sa daan, sa mahiwagang mundo ng pangarap at kasiyahan. May mga mahika't potion sa bulsa nila, halina't sumama, handa ka na ba?
Mumba at Niku, ang tropang mahiwaga, may kwento't hiwagang naghihintay sa tuwina. Tayo'y magsama, pakikipagsapalaran ay malapit na. Tawanan, tuklasin at magdiwang ng masaya. Isang mahiwagang mundo para sa'yo naghihintay.
Tulad na ang i-share, mag-subscribe, sumama sa amin, Mumba at Niku, laging sa plus! Sama-sama tayong mag-explore.